Bumbero. Lakas, wala. Grabe, sunog yung kawayan. Baka may naghahagis ng sigarilyo dyan. Ayan, may bumbero na dumating. Ayan na po. Dito po yan sa may Daang Hari, sa likod ng Pilisana. Grabe, malakas na yung apoy.
Ano yung bahay?
Para ano? <clears throat> Kawayan, puno ng kawayan.
Ay, sino ba?
Hindi ko lang alam kung siniga o hinagisan o ano.
Ha?
Baka hinagisan, sigarilyo siguro.
Sinadya?
Hindi ko lang alam.
Grabe yan.
<clears throat> Malapit pa naman sa gasolinahan niya dyan. Ay, lumalakas na yung apoy, oh. Grabe. Sana maagapan yan kasi maraming bahay na sunog ng apoy. Ayun, lumalakas siya, oh. Dito yan guys sa ano, sa Daang Hari. Ayun, oh. Daang Hari po yan, sa may Pasong Buhaya. Sa likod kasi nito ng sunugan na ito, Pilisana to. Ayun, malakas na yung apoy. Ayan ang bumbero. Parang ano, may naghagis ng tubig. Ayan, unti-unti na namamatay.